So, ayan ho mga sadik, magandang hapon sa inyong lahat. Ayan, at palubog na ho yung araw oh. Ayan, at mayroon naman ditong bagong palutang-lutang na, may palutang-lutang na naman na yang yate. Ayan. Ang yate. Yate, yate. Yate. So ayun, at what's up mga sadik. What's up sa inyong lahat. At tayo uuwi na. Let's go. Ayan at ang aking service na si Bully Dog. Ayan ang bago na sasakyan ito. Tamaraw FX na yan, oh. Shout out sa may-ari nito. Ayan. Let's go. At tayo uwi na. Pang, ayan. At madilim na naman ng hapon at ang gabi, oh. May bagyo na kasi. Ayan. Car wash. Motor wash pala. Tricycle ng kapatid ko na si Balawis. Ayan. Yan ang Ilihan Tuda.